Aba, 14 na pala, hindi pa natawag si Polak. Dadating yung Shopee ko. Tis. Ay, wala na akong pera. Ba't ito puro barya na nasa na iyon? Tingnan mo, nakahiga pa itong mga ito.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano, Grizzly JJ? Hihilata na lang tayo maghapon. Tanghali na, di pa natawag ang ate. Kontakin na ninyo. Sa ninyo, tanghali na, ay padating yung Shopee ko. May mga na naman kung saan na naman, kung ano na naman paggagagawa hindi yan. Bilisan ninyo. Pati kayo, tanghali na pa.
A few moments later.
Kalat, kalat. Ang kuwala na din na rin namin. Kalat. Aba, itong mga basahan, isasampay na lang, hindi pa maisampay. Talaga itong mga ito, ah. Bahawa ko yung walis. Itong sunrock, hindi pa. Tinakpan, itatabi. Talaga, itong mga ito. Hanggat hindi ako nagsisikilos, hindi nagsisikilos. Tanghali na, wala pa nasasaing. Lahat na lang ako ang kumikilos dito sa pamamahay. Lahat na lang dito, ako na lang kumikilos lagi. Ako na lang. Sige, ako namatay pag ako. Lamesa. Kung ano-anong nakapatong sa lamesa. Napakakalat. Wala na ikaliligpit. Lahat na lang nakapatong. Pati mga pinagkapihan. Itong mga pulbong ito, lagi na lang. Nagkalat na lang lagi. Wala nang magligpit kung hindi ako na lang ang nagliligpit dito. Tapos sasabihin nyo sa ate nyo, wala akong ginagawa. Maghapon kayo nakahilata, magsasaing na lang kayo, hindi pa kayo magsaing. Pati yung mga ganitong mga ano, iya, daming kalat. Napakadami. Hindi pa kayo magsibangon tanghali na, magsaing na, JJ. Isli, ikaw na manghingi ng pambiling ulam kay Mama. Galit na naman. Mainit nga ang ulo. Ikaw na manghingi. Hindi mo ba kaya? Kagigising ko lang.
A few moments later.
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Ako nang pagod maghapon. Ako nang nagkikikilos. Ako nang lahat. Wala na kayong nakikita. Ako na lang lagi. Maghapon na akong pagod na pagod. Kayo, mga nakahilata pa. Cellphone ng cellphone. Mga wala kayong maisip, ha? Hindi pa mga nagsasaing. Ha? Anong oras na? Anong oras na? Hindi pa mga nagsisilahon mga ito. Pakatamad. Pakatamad na mga ito. Buhay. Yung mga hindi nagsisipag ano eh. Mama, pahingi pong pambiling ulam. May itong 50. May ito pa, may 20 pa. Pagkasyahin niyo ito. Hayaan ninyo, pag ako'y namatay, di wala na kayong poproblemahin. Wala na kayong sisisi, wala na kayong makikita.
Mama, kakain na.
Pag ako'y namatay.
A few moments later.
Eh, hello.
Ayokong kumain. Kayong kumain diyan.
Pork chop, 50.
Ayoko ng ulam.
Tapos may 20.
Walang pork chop.
Ikaw bahala ma. Kakain ka din naman mamaya pag tapos na kami. Oo naman.
Isusumbong ko kayo kay Paulak. Teka, sa chat ko na.